Bago tayo magtalakay, pag-usapan muna natin ang sagot sa tanong na ito. Paano tayo magiging handa at sensitibo sa ating pakikipagtalastasan sa iba? Pwede niyong i-comment ang sagot o kaya naman ihinto pansamantala ang video at isulat sa hiwalay na papel ang sagot. Pagmasdan at pag-aralan ang patalastas ng isang alak. Nakatikim ka na ba ng 15 anyos? Subukin mong sagutin ang 5 tanong kaugnay nito. Pwede mong isulat sa hiwalay na papel ang sagot o kaya i-comment dito ang maaari mong mga sagot. Pwede mo ring ihinto pansamantala ang video para mabigyan ka ng panahon. Una, ano ang una mong impresyon sa patalastas? Ikalawa, ano ang literal o denotatibo na kahulugan ng salitang nakatikim at 15 anyos? Ikatlo, ano ang lumitaw na kahulugan o konotatibo ng mga nabanggit na salita? Ikaapat, sa iyong palagay, ano ang posibleng maging epekto ng patalastas sa mga makakabasa nito? At huli, kung ikaw ang gagawa ng tagline para sa isang produkto, anong dapat isaalang-alang sa pagbuo nito? Tunghayan natin ano kaya ang kaugnayan ng mga ginawa nating pagsagot sa mga tanong kanina sa magiging talakayan natin kaugnay sa kakayahang sosyolingguwistiko. Bahagi ng pag-aaral ng lingwistika ang tinatawag na sosyolingguwistika. Sinisipat sa pag-aaral na ito ang ugnayan ng wika at lipunan, partikular ang kaangkupan ng gamit ng isang wika batay sa iba't ibang konteksto. Ayon kay Sapir, ang wika ay maituturing na gamit o kasangkapan sa sosyalisasyon na ang ugnayang sosyal ay hindi magiging ganap o buo kung wala ang wika. Kaugnay sa sosyolingguwistika, ang iba't ibang salik ng isang panlipunang sitwasyon gaya ng panahon, kontekstong kultural, lunan ng usapan maging ang edad, kasarian, propesyon at pangkat ng mga taong sangkot sa usapan ay kailangang bigyan at unawain sapagkat ang mga ito ay maaaring makaapekto sa kaangkupan ng gamit ng isang wika sa isang sitwasyong komunikatibo.
Kapag ang tao ay kayang manipulahin ang gamit ng wika upang ito ay umayon sa hinihingi ng sitwasyon ng pakikipagtalastasan, masasabing siya ay nagtataglay ng kakayahang sosyolingguwistiko o tinatawag na sociolinguistic competence. Bukod sa kakayahang lingguwistiko, isinasaalang-alang din ang ugnayan ng mga nag-uusap, ang impormasyong pinag-uusapan, at ang lugar na kanilang pinag-uusapan. Sa makatwid, mahalaga rin ang pag-unawa sa kontekstong sosyal ng isang wika. Hindi lamang gramatika ang mahalaga sa pag-aaral ng wika. Sabi ni Dell Hymes noong 1967, sa kakayahang komunikatibo, mahalagang malaman kung kailan tayo magsasalita at hindi magsasalita. Ano ang pag-uusapan at sino ang kakausapin, saan at sa paanong paraan. Ang kakayahang ito ay makikitang nakalubog sa ugali, pagpapahalaga at motibasyon ng isang individual kaugnay ng gamit niya ng wika at bilang bahagi ng kanyang asal sa pakikipagtalastasan. Bunga nito, ang pagsasaalang-alang sa kapaligiran ng isang komunikatibong sitwasyon ay maaaring magbunsod ng pagkakaiba-iba ng gamit ng wika ng mga sangkot dito. Matutunghayan dito ang sistema ng gawaing pampananalita na napapaloob sa isang kontekstong sosyal at kultural. Makikita sa speaking o sa modelong ito ni Dell Hymes na nakatuon sa kakayahang komunikatibo at sa mahalagang salik o mga factors na sosyokultural at iba't ibang sangkap na dapat isaalang-alang sa pagkakaroon ng epektibong pagpapahayag. Maaaring pag tayo ay nagsusuri o kumikilatis ng isang usapan o anumang sitwasyong komunikatibo, pwede nating gamitin ang modelong speaking ni Dell Hymes. Una, ang S ay nangangahulugang settings at scene. Dito, tinutukoy o sinusuri ang lugar at oras ng usapan. Naglalarawan sa kalikasan ng sitwasyon ng pag-uusap. Ang P ay para sa participants. Ito ay tumutukoy sa mga taong sangkot, sino ba yung nagsasalita at kinakausap. Ang E ay para sa ends. Tinutukoy naman dito kung ano ba ang layunin at mithiin ng usapan, gayon din ang maaaring maging bunga ng pag-uusap.
At A para sa act sequence, tinitingnan naman dito kung ano ang pagkakasunod-sunod ng pangyayari habang nagaganap ang usapan. At K para sa keys, ito yung pangkalahatang tono o paraan ng pagsasalita, formal o di formal ang takbo ng usapan. At I para sa instrumentalities, anyo at estilong ginagamit sa pag-uusap, pagsasalita, pasulat ba o harapan, kasama rin ang uri ng wikang ginamit. At N para sa norms, kaangkupan at kaakmaan ng usapan ng isang sitwasyon. At G para sa genre. Tinutukoy dito kung ano ba ang uri ng pananalita na nakalahad mula sa isang sitwasyon. Ito ba ay nagsasalaysay, nakikipagtalo, o nagmamatuwid? Narito ang halimbawa ng tekstong nagpapakita ng kakayahang sosyolingguwistiko batay sa sitwasyong kinapapalooban nito. Bahagi ito ng panayam sa isang programa sa telebisyon. Maaari mong ihintong pansamantala ang video para basahin ang nasa screen. Makikita natin sa talahanayang ito kung papaanong ginamit ang modelo ni Hymes sa pagsusuri sa bahagi ng panayam. Maaari mong ihintong pansamantala ang video para basahin ang nasa screen. Balikan natin ang tanong kanina bago tayo magsimula at subukan muling isagot o isulat ang komento ninyo bilang mga sagot dito sa video. Paano tayo magiging handa at sensitibo sa ating pakikipagtalastasan sa iba? Pareho pa rin ba ang sagot mo kumpara kanina o nabago na? Sana nakatulong ang video na ito para maunawaan mo ang kakayahang sosyolingguwistiko.